Team Parisiana.
Hello guys, John First Gas TV, Team Parisiana.
Hey guys, Jewel Gas TV, Team Parisiana.
Hello guys, Parisiana Mix Vlog, Tony Yours, Team Parisiana.
So ayun guys, King Ghost Hunter, Team Parisiana. Please support po.
Hi guys, Eagle Adventure, Team Parisiana.
So ayun guys, nandito kami ngayon ni Joel Gas TV guys. Ayun ma'am, Ma'am Parisiana, ang request mo po ma'am na mag-collab-collab kami dalawa lang. Kaya ayun nga ma'am, nandito na kami ma'am sa area ma'am. Kaya shout out pala dyan kay sa team leader namin Ma'am Parisiana po. Please subscribe my YouTube channel sa bawat isa namin. Ako po ay humingi sa inyo ng subscribe. Ako po si King Ghost Hunter at huwag niyong kalimutan Team Parisiana. Yun ma'am, ang request mo ma'am ay yun nga, pinupuntahan na namin ma'am. At yun nga ma'am, ang collab ko ngayon si Jewel Gas TV. Shout out pala dyan kay Mayam Limin at sa Solid Parisiana no, sa Team Parisiana. Shout out na sa inyo lahat dyan. At saka kay ano no, sa shout out na sa inyo lahat. Hindi na namin tatalagan kasi guys ay sobrang kabado kami ngayon sa area to guys kasi matagal din kami hindi nakabalik guys. Kasi hindi natin alam guys, o hindi lang elemento yung kalaban natin dito guys. Meron pang ano, guys. Alam niyo na yun guys kasi nasa gitnang gubat tayo guys. Kaya Baynad TV, shout out pala sa iyo dyan sir. You know, hindi na namin to patatagalin guys. Tara guys, pasukin na natin ang unsolved crime. Guys, nandito kami ngayon guys ni Jewel Gas TV sa Unsolved Crime guys. Dalawa kami ngayon guys kasi request ng aming team leader. Kaya yun guys, masdan nyo lang yung paligid. Sobrang creepy guys. Meron pang nangagat guys. Ayun pala si Jewel Gas TV. Pinauna ko siya. Grabe guys, sobrang creepy sa area na to guys.
Tutukan niya yung bahay na yan guys. Ah, grabe. So yun guys no, ay nabulabog na pala siguro ang mga elemento dito guys, kasi yung pagbungad pa lang namin guys ay parang kakaiba yung ano, hindi katulad dati kasi yun guys ay sinira na pala, ginagawa na pala tong daanan guys. Yan guys oh, ginawa ng malaking daanan na. Ayan guys, nakita, napansin niyo naman siguro sa dating ayos nito guys ay malayo pa to sa daan at saka masyadong madamo. Pero ngayon guys ay ano na siya guys oh, binungkal na ang lupa. Ito guys ay nakahangir na siya. Kaya yun guys, sa pawang katotohanan lang nito guys no, sa makikita lang natin sa video guys kasi hindi naman natin hawak yung mga elemento. Ayun pala si Joel Gas TV. Dito, sobra. Grabe. At napansin nyo guys na saan ako nakapatakbo sa puno ng kawayan guys. Di yun, ito. Hello? Oh. Grabe guys. Oh.
Yan guys, si King Ghost Hunter.
Grabe guys, tingnan nyo yung paligid guys. Grabe. Wow, bigla pang humangin. Hello. Grabe ito guys. Ito guys, grabe. Tingnan nyo, pagmasdan nyo lang guys no. Comment below lang sa baba kung meron kaming nahagip. Ayan guys, oh. Dating tindahan kasi ito guys. Hello? Hello? Hello?
Saan tayo dadaan bro?
Oh. Tara.
Dito sa
Grabe.
sobrang sobrang kilig-kilig. Nanginginig yung ano ko, buong katawan ko.
<coughs> Yeah, guys, inubo na ako, sobrang lamig. <coughs> Yun guys, pinahinaan ko tong flashlight ko kasi ano guys, maputi na yung makukuha sa videos. Maganda tong hindi maputi tingnan sa ano. Umasdan nyo guys, no? Kung ano
Nanginginig ko guys.
ang mahagip namin.
Nanginginig yung bahay guys.
Hello? So yun guys, mayroon akong napansin guys. Akalain nyo guys.
Creepy talaga.
Nakita niyo ba yung puno ng kawayan yun guys? Oh. Lo.
Ano yun bro?
Lo.
Nasa ano bro? Sa bubong?
Lo. Parang may gumagapang. Bro, ingat bro ha. Lo.
May tao po ba dyan?
Pagmasdan nyo guys.
Hindi.
Sobrang lakas ng hangin.
Kasi ang hangin dito guys, nanginginig yung katawan ko dito guys.
Pasok tayo bro.
Hindi po biro kasi guys. Sinasabi ko kami ng bundok guys.
May kumalabog dun sa taas, no? Bro, narinig mo yun? Oh, grabe. Lo,
Ayan bro.
may kumalabog talaga.
Nanginginig ng hangin bro.
Ha?
Tao po. Tao po. Tao po ba dito?
Pasok. Malamig sa labas. Lo.
Yung sangsang amoy dito bro.
Hello?
May tao po ba dito bro?
Oh, may tao sa taas. May naglakad sa taas.
Bro.
May tao sa taas, naglakad. Sana guys na narinig niyo yun. Lo.
Bro.
Meron talaga bro. Hello?
May tao po ba dito?
Bro. Hindi.
So yun guys, no? May ano dito guys, kumakalabog dito sa ano.
May naglakad talaga.
Naglakad dito sa kabilang kwarto guys. Wala namang tao.
Tingnan ko dito bro. Tingnan mo dyan bro. Meron talaga naglakad. Guys, no, sana narinig niyo yun guys. Mag-check kayo guys. Hindi ko to lagyan ng sound effect guys. Hindi ko to lagyan ng sounds para marinig niyo talaga guys. Hello?
Ano yun bro?
Sa baba naman bro. Meron ako narinig sa baba.
Talagang may ano dito, naglakad kanina bro.
Yun nga. So yun guys no. Pagmasdan niyo guys. At pakinggan niyo. Sa baba bro.
Ako, natawag po dito sa ibaba.
Hello? Hello? Meron talaga. Meron talaga guys. Hello? Kung meron mang kaluluwa dito no? O nandito man kayo? O mga ibang elemento? Pwede ba kayo magpaparamdam? O ano lang? Kahit anong bagay lang dyan? Grabe. Guys, nandito pa mga damit nila guys. Oh. Wala naman kayong problema sa amin kung ano din. Lo, lo, lo.
Ano yun bro?
Parang may dumaan bro. Ayan o, tingnan mo yung mga ano. Ngayon pa ako naka-ano bro, na yung mga kurtina bro. Yung hangin ba nakapasok ang lakas.
Lakas gani bro.
Oh, tingnan mo yan oh.
Yan guys.
Yan guys, lumilipad yung mga ano guys nila guys, kurtina. Kasi sobrang lakas ng hangin oh. Ayan oh.
Walang hangin dito guys.
Ayan oh.
Wala ring hangin sa ano bro, sa ano, sa labas.
Ayan, nasa baba si Bro Joel. May narinig talaga ako naglakad kanina ba? Sa taas.
Naglalakad dyan sa ano, sa kabilang kwarto bro.
Sa kabilang kwarto nga. Hindi natin lagyan ng sound effect doon banda. Para makita talaga nila.
Ano guys, no? Ang creepy talaga guys dito.
Hello?
May tao po ba dito?
<coughs> Inubo na ko guys, sobrang lamig. Guys. Pressure. Ano yan?
Hanggang sa ano bro? Sa likod.
Ang lamig guys. Ayan guys, oh, kita niyo yung mga kurtina na yan guys. Gumagalaw talaga siya guys. Sa sobrang lakas ng hangin guys. Ayan oh.
Wala namang hangin bro. Bakit? Nag-ano dito bro?
Oh, ayan oh. Lumilipad talaga sa sobrang lakas ng hangin. Mabigat oh. Dito basta-basta ilipad oh.
Kaya nga bro. Ayan o bro.
Ngayon pa kami nakapag-vlog talaga dito bro. Na yung hangin, ang lakas. Lo.
Ayun bro.
Lo, lo. Meron talaga naglalakad sa taas talaga. Ayan oh. Hmm?
May ano pala dito bro. Mga larawan nila bro.
Oh. Huwag mo yan kunan bro.
Sino kaya yung
Bawal yan bro. Huwag mo kunan bro.
So yun guys, dito kami.
May underground pala dito guys.
Nakita nyo guys.
Pinakita ko na yun sa inyo. May underground. Oh. La.
Parang may naglalakad talaga sa taas bro.
May naglalakad sa labas. Ayan oh. La. Ayan bro.
Tignan ko sa taas bro.
Tingnan mo bro.
Tignan ko sa taas. Tignan ko dito guys, parang ano, parang naglalakad dito guys. Ano po mga tao dito? Hindi explore natin ito guys.
Guys, pakinggan nyo guys ah.
Parang dito sa kabila ko, may naglalakad bro. Kaya ngayon bro.
Ano yan bro? Kaluskos sa likod. Tingnan mo daw bro.
Parang ano sa ano bro, labas.
Grabe guys. Narinig niyo yan guys. Kaluskos talaga yan sa labas.
Ano yun? Anong klaseng kaluskos yun guys? La? Bro? La? Anong klaseng kaluskos yun guys? Rinig niyo naman siguro yun guys. Hindi ako magsa-sound effect dito guys ha. Para marinig niyo yung kaluskos. Pag-headset lang kayo guys. Wala naman dito pwedeng magkakaluskos-kaluskos. Tapos marinig niyo yung malakas na boses guys. Wala talaga guys. Wala talaga ako na ano, nakita na may ano dito sa likod. <coughs> Yan guys, sobrang lamig. Hala. May napansin pala ako guys. Yung mga upuan pala dito guys, wala na. Napansin niyo guys? Yung upuan dito, mga ibang gamit, wala na.
So yun guys, no?
So yun guys, ako pala na naramdaman niyo talaga guys na scrappy.
Sobrang ano talaga dito guys, sobrang creepy talaga. Meron talagang tumutunog sa itaas bro.
Meron talaga, parang naglalakad talaga. Hindi ako maglalagay ng sound effect dito guys, no? Sa ngayon na video guys, hindi ako maglalagay ng sound effect. Pakinggan niyo na mabuti, mag-headset kayo kung ano yung maririnig niyo sa paligid.
Kasi guys, nasa gitna kami ng gubat guys.
Ano?
Yan guys. Gumagalaw yung mga sariling kurtina guys. Oh, gumagalaw lang sa kanya. Kasi sa sobrang lakas ng hangin guys. Sa sobrang lakas ng hangin guys. Oh. Ayan oh. Ayan oh. Ayan. Grabe. Hello? Nandito pa ba kayo? Kasi narinig ka namin, may narinig kami ni Bro Joel na may naglalakad sa taas. Magparamdam nga kayo ulit, magparinig nga kayo ulit. Kahit, ano yun bro?
Ano bro? Bro?
Kung nandito kayo, no, hindi po kami naghahanap ng gulo o ng gulo. Dito lang po kami para mag-explore. Kasi napansin ko kanina na naglalakad sa taas. Bro! Bro! Hey bro!
Ano yan bro?
Li! Guys, oh, gumagalaw siya guys.
Saan bro?
Hey bro! Wala na. Tumigil na bro. Ayan. Ano kaya? Bakit gumagalaw yan? Gumagalaw yan kanina.
Parang talagang may naglalakad sa ano bro?
Grabe.
Doon din bro, binabato ako doon sa labas bro.
Ikutan mo dyan bro.
So yan guys no.
Pakinggan mo dyan sa taas bro.
Grabe talagang ano dito sa itaas.
Yun guys, no. Nakita niyo yun guys.
May lumalakad talaga.
Talagang nakita niyo yun guys. Nakita ko din sa dalawang mata ko guys. At makikita niyo rin yun guys. Tinawag ko pa nga si Bro Joel. Imposible yan guys. Imposible yan guys. Kung maggalaw yan na mag-isa, imposible yan.
No. Dito talaga nga sila guys. Nagpaparamdam nga talaga sila guys. Yun guys no, may nakita kayong lubid. Baka sabihin nyo, ano,
Dala ng hangin dito guys.
oh, wala yan guys, hindi yan kolektor dun guys. Pero anong nangyari yun guys? Kitang-kita nyo yun guys no. Kitang-kita nyo talaga yun guys. Sobra. Grabe. Kita nyo yun guys. Kita yun sa dalawang mata ko rin guys no. Focus tayo dito guys. Focus tayo dito. Tingnan natin yan no, mabuti guys.
Ano bro?
Grabe. Ikutan mo sa labas bro. Sa likod. Grabe guys. Antindi niyan guys. Antindi talaga. Grabe. Hindi na ako magamit ng flashlight guys no. Para kitang-kita talaga. Sobrang sobrang ano, grabe talaga yung naramdaman ko guys. Hindi talaga ito maganda guys talagang. Focus tayo guys. Oh, ano no, baka pwede mo namang pagalawin yan ulit. Baka pwede lang.
Bro, ingat ka dyan bro.
O sige bro. Grabe. Oh. May natinig ako narinig guys. Pakinggan nyo lang. Talagang nasubrahan ako dito guys ha. Na-curious ako bakit gumagalaw yan guys. Kitang-kita niyo yan guys. Ayan. Kita niyo yan. Bakit gumagalaw yan? Baka sabihin niyo guys, ano yan sa likod guys? Wala. Wala kayong maano dyan sa likod. Ayan oh. Wala dyan. Ano no, kung ano, nandito po kami, hindi manggulo. Pumunta lang po kami dito para mag-explore o pwede niyong magparamdam din kayo ulit no. Kasi kita-kita ko talaga yan kanina sa dalawang mata ko na gumagalaw talaga yan.
Tapos yung naglakad, no, sa taas, pagpasok pa lang namin guys, narinig mo yun, narinig niyo yun. Headset lang kung hindi masyadong marinig. Basta mayroon talagang naglalakad sa taas. <coughs> Excuse me po. Sobrang lamig talaga. Ibang naramdaman ko ngayon.
Ano bro? Kita tayo bro.
Okay lang. Oh. Yan guys.
Kasi malalim na ang gabi dito.
Ngayon pa kami nakaramdam ng ganito sa lahat ng vlog namin dito. At ito din guys, first time ko talagang na ano na grabe, gumagalaw talaga. Kitang-kita yun sa dalawang mata ko guys, at kitang-kita niya rin yun. Grabe guys. Ito guys, ito talaga guys, hangin talaga yan. Pero yun guys na parang hinila-hinila, hindi yun hangin. Grabe. Iniwan ako sa kasama ko. Nandun na sa ano, sa likod. Pakiramdaman natin guys. Pakinggan natin. Grabe. Grabe. Bilib talaga ako sa nakita ko guys. Saksi kayo nun guys. Grabe. Yun guys, oh, hindi na gumagalaw guys. Iba kasi yung ano ng hangin guys. Iba yung hinila-hinila talaga siya guys. Nagpaparamdam talaga sila. Tutukan natin ito guys. Na. Bro? Bro? Meron talagang ano sa taas bro. Ayan o.
Ano bro? Ano na ako bro?
Meron talaga guys sa taas. Na naglalakad. Kumakaluskos.
Meron talaga nalalakad, bro. So yan guys, no? Hanggang dito na lang po kami guys. Ma'am, hanggang dito na lang muna. Guys, hanggang dito na muna. Ako po si King Ghost Hunter. Please, please subscribe my YouTube channel po. Kung ano yung nahagip sa aming kamera guys. Sa pawang katotohanan lang po tayo guys. Ako pala si King Ghost Hunter. Team Parisiana guys. Tulungan niyo po kami guys na iangat ang Team Parisiana. Kaya ayun guys. Tara, hanggang dito na lang muna tayo guys. Bye-bye.